Araw-araw si paglang, si paglang. Hayaan mo silang sa yoy humahat lang. Pagihin ihinto tuloy tuloy mo lang. Teretso lang kahit meron pang humarang araw-araw si paglang, si paglang. Hayaan mo silang sa yoy humahat lang. Pagihin ihinto tuloy tuloy mo lang. ko dito na lang Dito na lang Bala ko dati huminto na lang Hinto na lang Akala ko dati wala nang mapabala na Mabuti na lang hindi pa ako nadadala Dadala. Na Kung pinangihinaan ka ngayon Balikan bakit mo sinimulan to Anong dahilan ba't ginawa mo Ngayon ka pa nga ba hihinto Malayo-layo na rin na narating mo Gawin ang lahat na nasa isip mo Huwag mo nang gawin na yung huminto Araw-araw si paglang, si paglang.